Koy,
Mm.
may may sasabihin pala ako sa'yo.
Ano yan? Kasalanan ka na naman.
Hindi. Hindi, hindi ko lang sinabi sa'yo. May may pera ako dito. May twenty thousand ako dito.
We, saan ka naman kumuha ng twenty thousand?
Oo nga, hindi ko hindi ko lang nasabi sa'yo. Sumahod na ako sa sa Facebook. Pinasahod na ako ni Meta.
We, tunay?
Hmm, twenty thousand.
We,
Yun, mamaya withdrawin natin. Yung limang libo pang shopping mo, mag-shopping ka.
we.
Oo.
<laughs> Shopping?
Yung limang libo, yung limang libo, ayayin mo yung mga kaibigan mo, yung mga kasama mo sa trabaho, magsamgyupsal kayo.
Shopping tayo. Shopping? Ba't mo pinang... Wow!
Ah, yung limang libo, kasi ten thousand na, di ba?
Galante si Mayor. Oh.
Yung limang libo, mag-spa ka, mag, magpagupit ka, pakulay ka ng buhok, magpa, ano ba tawag doon?
Mm.
Magpa pedicure, manicure, yun, basta lahat, magpa-spa ka.
Oh.
<coughs> Naubo ko ah. Tapos yung limang libo, bumili ka ng pagkain, bahala kung anong gusto mong gawin doon. Manood ka ng sine, sama mo yung mga bata, yung mga pamangkin mo natin. Ha?
Tunay?
Oo, yun ano, yun,
Pag ako prinank mo, balian kita.
hindi, yan yung sabi ng kumpare ko doon sa asawa niya.
Visit ka? Visit ka? Kala ko naman may pera ka na. Sino ko? Oh! Maghanap ka ng kausap mo.
Yun. <laughs> Limang, limang piso.
Visit.
<laughs>